lagi kay panghambog na kay proof. Labi na maghambog ka sa ano, maghambog ka sa mga sa imong social media, sa imong mga press con nga naa kay mga pila to? 500 ka employee imong giingon sa amo ni Aida Not only si Aida giingnan minimo sila Jesse, sila Sir, said sila, sila, sila Lito Di Guzman, daghan kay kagambugan, daghan kay kagisulduhan kay kaning imuhang pagmanage manage mag napugusra ka Sumon ka imo na man ganyan ang gi gi bypass ang ganyan mo si Duterte Yeah, may ingon man, naway ra na ba ka kay Duterte dahil sa una no, naula pa na na viral imuhang pag ritukada no, grabe ni mong panaway kay Duterte, tambok tawag ni, tambok kanang, saan ni eh? butakal mga inana, wag ka tanaw sa imong naong, imong legs nga murag tiki. Wa man kay kay lubot, lubot, ka kay siguro man kag parituki. Wa kuan, boom, seri akong boom, ba, si basin si paon na kanay ka, mo sag paon ka ani akong original nga kuan day ko. Magpabombuang ka. sa paon ka na yan kuan, dinadala kani original dili ano piki walay piki nagtuo na ginoon pang vlog vlog no kay tungod lang ani tungod atong nap, namayapa na ko nga sister Aida so kung dumdum -dum mo dari gud mi nga pwesto dari gud nga pwesto magkaon kaon mi dari di Kaangkaon kaon din he, maginom inom, -inom magkanta-kanta -kanta, pero siya lang ang gablag pero karon mo blag-blag na lang pud ta tungod na challenge jud ko sa imo Bertud. Kay ginakuan ra gid nimo ba gina isi-isi ra gid nimo mga tao. Kadumdum mo atong pag um, graduate ni ano ni ni Beverly ni Bertud. ba diba pag graduate niya na si Elias ang iyang rason ning Agira daw si Elias didto. Katunga time naghulat si Abigail kay tawon, wa gid niya gipauli. Ang iyang ingon didto sa presko niya ay kay didto manghud ang concert niya dapat so ni Agira siya sa graduation. Pag sure diha, giplanuhan na nimo nga di ka uli si Elias sa ilang balay. Kabaka so kun jud ka. ka. Kun nga ikaulaw nimo imong mama, Luoy kay mo mama, nagi na nagsulti sa ako na nagtawag sa ako. Unsa gingon sa imo? Unsa nimo sa imong mama nga niadto didto imong mga mama nga gikan pa sa bukid og imuhang og imuhang isuon nga lalaki nga nagmotor taon sila single. Unsa gingon nimo sa imong mama, Bertud? Ngano nga ni ngani mang dinhi Oh my goodness. Grabe ka. Murat ako'y nasakitan ba nga? My God! Kani tinuod ni ha? Kaya ang nagsulti ani, taga dito gyud, nakakita gyud, o ikaw pa mag iniingon po sa iya ha, kabalo ka kinsa. Kaluoy sa imong mama, gikan taon sa bukid, proud na proud sa imo nganing graduate ka, kauban sa imong igsuon nga nakamutura taon ba nga single nga katudang mutura wala pa na inpas nga nangayo sa imuha para lang taon kung sa imong matabang wa jud kaning tabang day mutur lang to nga single daghan ka kag kwarta jud ka imong kuan uy nanay no nga ingno ni mong na mura magsakuan ra ta anak nakakuan kuan sa nakadungog ta anak na bitaw sa mga teleserya ah tertiary mga moving nga ingno ni nga, oy bakit ka andito kana bitang social climber eh? ka ikaw ba nga ni mga mama nga nanon ni anhi ka? nanon ni anhi ka? proud na proud imong mama nya imong anaon kay tungod lain og sanina taga bukid og gikan sa bukid taon nagsingot-singot ni adto sa imong graduation tapos mo kasi kasi imong mama nga nganong ni anhi ka Ala, sa movie raman ako makita. Sa salida ramana oy, sa mga teleserye, mga, mga social climber nga, mga kuan, mga artists nga, ikaulaw nila ilang mama, ala, kaluoy oy. Luoy jud kayo, luoy jud kayo ana unod. Moday na jud ang pinaka na remember nako na karon una nga issue nimo nga bag-o miadto imong mama kay proud kaayo kay ning graduate yang anak pero agud pud si nakabalo imong mama nga binayaran ba nimong paggraduate graduate nimo or tinuod ba gyud ni oh, nga, ngano man taw graduate ka wa maka eskwela eskwela unless lamang nag online ka Mur ako ina sakitan sa gibuhat nimo sa imong mama nga ni adto grabing kalipay pag abot didto nga nakita nimo nga daghay tao giingnan nimo nganong ning man ka nga nun ni Anhe mo. Kasakit ka ayo. Uy, marag ako gi... Marag ako gisakitan. gisipon ako sa... asa Asagay okay, kong... Kuan gisipon ako sa... Gisip ko marag kahilakon sa... Marapos ah, grabe ka no nakain anak ka sa imong mama ang imo biyang mama og imo isuun, mga butan biya gyud ingon, ingon ingon sa nagsulti nako ikaw ra gid daw si Raulo ikaw ra gid bakuan ba kanang bangag naluoy jud ko tinood tinuod ni nga kuan kuya tinuod ni o oh, mam. ma'am nakatong graduate mam. Ma although siya gid pud nagsulti di lang na kay mention ang pangalan kay diligid niya ipamention bro kabalo si ano Bertod kung kinsa na iyang giinnan nga nung nasuko ka nga nung ni Anha imong mama sa graduation grabe daw yung ka-excited yang mama taon maskin taon kuan ka nang walay kwarta basta taon tana ba nga maka maka attend sa graduation sa iyang pinalanggang anak grabing kalipay pag abot didto giingnan manggid noon ni Bertod nga nganong ning anhiman ka maulo siya nga mak makita sa mga tao mga iyang classmates iyang mga teachers professor ni na, ing ana iyang mama tao man na imong mama nganong imong mang ikaulaw pasalamat ka nga naa diri sa kuan kalibutan tungod sa imong mama nga naon ni mo imong mama, ikaulaw ni mo. Kasakit kayo sa buot. Uy, masing-sing, mas, kinsa may makadungog ana, balain kayo. Kusuloy sa imong mama, ina, ikaulo ra ni mo. Nga imo igsuon, di man lang kakatabang o ka nang... di man lang kakatabang o pa-impas ang motor, pila ang magunta ng motor. Oy, nga dato man kay daghan man kay business, businesses kung ikaw pa ay ipapreskon. Wag kay puangod nga anak Beverly ba no? Kaulo ni may mong mama kay tungod kay taga bukid. Dapat pagana ikaw mag-ahon sa ilaha imo silang lagi transfer imo o mas kung ni mo lagi transfer gitabangan ni mo sila iblas pa ka ni Lord Kung sa imong buhat sa imong mama gabaan gika tanawa imong karma karon daghan kayo naglagot sa imuha. ha kuyawa nimo no pati imong mama imong ikaulaw pati imong pamilya imong ikaulaw Ang sakitan bi ako sa imong gihimo. Wag na nakakaila ba. Pati imo mga relatives di nimo moday nang moday na daw nang suko kay imong, imong mga relatives kay ikaw man mismo di mo ila sa ila ha. Murag asa man ka gikan oy nga imbes kay imo silang tabangan kay ikaw nakaahon sa hirap. Imo na gid noon silang ikuan, imo na gid noon silang ikaulaw gabaan lagi kasi mong mama day gabaan yung kanarang maabot kanang mga natabo sa imo di kanang gaba na sa imo basta imong mama bitaw imo ang ikalulu, ikaluluoy ikaluluoy dako gid kay gaba basta mama na nimo imo hang ku anon ilook down lagi masakitan man ka anak bang imuhan ng iloy imuhan ng mama ang imong di, dishonor bitaw Grabe na himo na ano, niya no nga palayasan niya during graduation. Kaulaw niya, kasab-an niya ngano, ni, ngano ning, ning attend sa yang graduation, nagmotor gitaw na sa ilang igsuon. So Bagagnaw, nga ako si igsuon so ni mo ana. Bilang paso tagid kaday. Kumot-kumot tagid ka sa imong graduation. kani pa ha, isa pa ha, isa pa, isa pa ni nga, ano ha, pasabog ha. Ikaw kintahay, gavidyo-video ka sa imuhang mansion nga balay, diha sa so dipulog. Ang tigvidyo ni mo, mo po yung over, kuan, over voice. Nga imuhang gi, imuhang gi direct ba? <laughs> Unsaon. Bungkal-bungkal ka, og tanong, tanong-tanong, tanong. tanom tanong. Ah, ito si Beverly. Ito si Madam Beverly. Ito yung mansion niya. Palibot balay. Paano niya? Pak, pak. Video ang balay. Video ang balay. Daghay sakyanan. Dako balay. Maunin mansion ni Beverly. Pinsay mong ilaro ng mo ang mga trolls. Hoy! Papananin mo bayari. <laughs> so, di mo, di mo angkon. Ngayon balay day. Muraragod po, dag ingon ka nga. pamana sila kasal, kay wa, ah, dili pa man sila kuhan, kay di pamana sila kasal, pues pareho ra po na imong giingon nga. Kanang gapuyo ka sa imong balay, nga giangkon nga na imo, nga imo, nga mansion, nga di ra ba gina mansion? E ra ihulug-hulugan ba nga? Murag 5-6. <laughs> <laughs> Natanawa na bulgar ka na ako, Bertud. Natanawa na ka, Bertud. Paingon-ingon ka imong balay. Te na, wak na akong punggi akong baba, -ba. kaya mura man ako na-remember. Ingon-ingon kag mansyon. Sige kag kuha dito. Sige kag libot-libot sa balay. Pak! Video sa kinan, daghan, pak! Pak! Ang voice over po nga, <laughs> voice over nga, <laughs> gibayran. Kabut but buot ni ano inani lagid iyahang inani lagid siya simple simple lagod siya gatanom tanom gid siya bungkal bungkal sa yuta katong yuta gikan na to sa kuan ba ka na to sa gitamnan gi gi giya lang kay para sa video na ana sige butang na butang <laughs> maayo maayo di ka mo drama pwede na juga magartista mag artista bertod ingnon ako akong manager kay daghan kay project o side ikaw na lang akong kuan ikaw na lang ang magano sa ako magpuli kay mura ganahan Diyan ko magartista ikaw ra gusto mas center of attraction dili kay dili si Elias kuyawa ni mo no kuyawa pud ni mo no nga ikaw naghandle sa page ni Elias sa FB mga post niya sa mga pamilya ni ni ni, Elias yang abi yang mama imong pang-irisun. kuyawan ni Mutanan, tanan imong e gikontrol kuno na magiana na ni mo si kuan si Elias grabe juga, ka pati FB ganahan sa mga comments ay eh, mong ginapang erase kuya wag hindi mo no ang hil kaayog yung mong mong naong ba niya di mong di demon, kaayog ka Oh, may tao siya nga taga bundok si Elias mas bundok pa na ilahang balay balay nga sindagan dito uh, compare kay Elias feeling lagi kay manulti basta nanagid siya sa kanang mga camera mga video awa ah, na nataas na kaayo siya mingon siya taga bukid si Elias mas labaw na siyang taga bukid tanawa <laughs> to yang naong katungwa pa niya gi Gibalsama yang naong <laughs> Makaingon kag dili bukin bukid. Didto ginis. Nya maingon kag unom kasakyanan imong gikuha kay Elias. Ha? Gihata gikuha kay maingon kag ay mas maay man ang magrenta kay para kuan para makita ang expenses. Unsa sino pagsabot? Di ba part, diba partner ka? Manager ka? Grabe pa ni hinambog ka tong gitagaan ni pick up si Elias. Kay naluoy ka. Karon nagbalikay sila ni iya asawa na si Abigail gikuha nimo. mo iimong imong pa padungog sa preskon. Unom imong gikuha. Hay. Hay nako. Hay ka. Uh, tayag gini mo ber, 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 bertud oy Grabe naman jud ka no. Wa ra joy aso nga kuan ba dili mo gawas. Hinaway, hinaway, mangka. Nakadayamon lang ka. I don't know kung piki ba na gani kakabayad man lamang wag ni natabangan imo igsuon so masing ha uh, si nga motor, wak ni mo tabangay, eh, grabe ha, na kasing-kasing. Uy, grabe ka imo kasing-kasing, no? Tani, na mo, kuwan sa imu ba, mag-preach sa imo, kung dutlan ba ka ng mga Bible verse? Wag na, wak na ka na mao. Oh. Wak na juga na oh. Bastos na ka, ayok ka. Palaban tarao raw kasi mo mga attorney. Nagpa-press ka tuloy jud imong attorney. Para ano? Big time ka? Dili ka matandog? Pakita ni mo sa tao? Imong attorney na dere oh? attorney to kinsa pa na imong attorney nga uban? Murabi to kag daghan kay kaso. Murang bitaw kagyagawan o kanang mga pila ka properties nga tagpila yung mga attorney dalhon yung spriskon. Ang yaman mo. Siparit-siparit ba? Sakpan ka no. Ang gatugan na anak no. Ang isa ka trolls nga. Wala mo bayri? <laughs> Magbayad lagi ka kay para di ma... di ka mabuking. Taya anak. <laughs> taya ah, anong... napaisaka napaisa ka ko ano mo ha napaisa ka issue ni mo nga magkatawa ko ni ilang gyud ang isa ni mo nga ning hawa ang isa nga ning hawa sa say dere Uy, Bertud. Naaday nagpanawagan sa imo Bertud. Beverly, labad-labad bayarin na tao ng 70k plus 70k plus nga no, wani mo gibayara diya sa dipulog ay no no sa dipulog ba ay from the isa ka videographer videographer sa Davao, may utang ka 70k plus, wak ni mo gibayran, gidagana ni mo, isetol na taon kay nagpakitlo siya nga bayran taon ni mo taon kay naghago ba siya panguha og kuan sa inyo video sa imong -post, post sa imong pagvideo video pag sa, sa imong pag showdown ba, na dice 70,000 si plus Taga Davao, taga Davao, by Rina, 70K plus, ang videographer nga gikuha ni mo, ngayon mong gidaganan, wala mo bayra, Wa mo bayris sa 70 plus. Gamay lang nga kaulaw, eh, kanibit ang mga inani nga, murag nag-hire ka, nag expenses pa sila pam pamiliti, unsa kao nila, o nag-lodging ba sila, kung asa na sila ni mo gikuha, ni mo ba rin? Naningil. Dili. Ang 70,000 ang iyahan ng uh, gikuha nga videographer sa ano from Davao siguro nga uh, naningil og 70k wa pa niya gi, gidaganan ba ni ni Bertud. Wa niya bayre. Bayarin na taon Bertud. Oy, Unahan na lang ni Bayad, ulahi na lang ng ako. Maluoy ka ani nila, tao nang inabuhi ba ni sila sakto. Gapulaw ni sila pang video sa imuha, sa imong mga showdown din ha. Unya, di ni mo bayran dagana ni mo kuyawa ni mo no. Kung ako ni mo dong makagibayran dong kung naamoy naamoy ko ani pa blatter una dong onya luoy po lagi ka kay mag-file og kaso kay kung wa kay kwarta mag-file og kaso nya na kung 70,000 si lisod na gani niya kitaon niya, iguro mag-blatter wa may mahimo sa blatter mm -mm. na bitaw, tinuod bitaw na nga taon ni uli na nangkuan. kuan oy Facebook ni Ilyas. Iyaha man na oy. Anong imo man ang kuaon? naka-advise sa imong mga amiga ni mo utro po nang imong mga amiga mga utu-utu ra po na sa imo ha. Kung tinuod ng amiga ni nga kabalo silang mali imong eh, gibuhat. Kana amiga ni mga curarat dapat badlungan kanila kung or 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 else pareho mo sa bugba sige lang ka inom sige lang gala nga murag noon kay mga kwanman man mga daghan man daw kwarta na irafitul po pero di magad masing ba, daghan ba pa, mag-graphy tool po, di ba, basta-basta pa, nakita na ako itong tool po, galin niya, gina sila, naagay taga Mindanao, matulog na lang guna sila sa makilid sa mga, sa office ni ano, ni Senator Rafi. Kaputing daghana dyan, magpatulfo. Pero siguro, kani, kay si Beverly ang ano, si Beverly ang uh, suspect, Basin ma-accommodate dayon na ipatulfo na lang na kung kung na kay kwarta 70,000 pam pamilitihan pa ni mo pa dog Manila Tumot lang luoy pud oy Gabi no di man gani ko bayran sa kung 30k nga nahimo na rog 100 plus plus damages pa na ko ningon ako attorney nga na stress ka na ma'am name name your price sa mga damages Nag-thank ko 1 million, 2 million. Depende. Pero, pag-urgent na kwarta, ma'am. Ano na, ma'am? Hmm. Happy jo kay ko tanawon nga sweet kayo karon si Kuan Beverly og si ano si Elias. Wala nay evil spirit sa ilahang kuan <laughs> sa ilahang gitna hmm. Oh. katong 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 sila pa ni Elias no ang taga dipulog na na siya uyab nga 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 Justin Justin ang isa si Ken. <laughs> na lang, grabe ko kumaritis. Gipid, grabe ang ako ko, ah, ha? Mga reliable source, source ba? Pag mubisit visit doon yung paipabisit doon ni Beverly pag ka na si Elias. Pinsan yung tulunin ay Kin, ay Justin, na ah, ito uh, isa pang uh, bikers. Pero in a iya naman ang kuan. Iya naman yung life, no? kay, naabi at yung mga kuan po private nga. Laka. Nga asa yung bana, dahi? Kung ako bana ni mo, day, na taka. bito, ah, kabalo man, siya mismo nag sa ako nga wala siya'y bana gumobitaw nang gu, gu, gu gusto niya ilugon sa si Elias. Pero yung press release happily married siya. Na yung bana. Pag sure di ay may moto sa imo ang uban siguro nga wala pa balo ba. Makatuo ba pero ang makabulgar ana sa ang makabulgar ako like ako di man baka ako, no. Mga source man gid ni nga tinuod. ay mong di binastosan imong mama kana luoy tapay isa mo katawa jud dali lang kay gisukya <laughs> sip punta ni bertod oras na sa oras ang start Two hours ra ta ha kay napakuy flight tomorrow before ko mag-flight narang ko i ano kung dili ka bertod, mabayad sa imong utang na ako. Sige. Ang attorney ko na lang ang palihukon. Pa ikaw pa akong pabayaran sa attorney's fee na ako. Badyo ko mukuhan. Kung kasuhay, di tabig ka undang, ah, di tabig undangan Gaten, bi mga hearing, no? Sa akong ex-husband before, but karon okay, nataayom eh. Civil na kami. 12 years. Pwede mo kumuurong. Kung anong tinood, ako ginang ko anon. Paglab. Maningil ra ba dyan ko? Kaya ako bigyan ng kwarta. Ito'y galung anday. Kanang damages ni mo. Kung di pagay ko mo bayaran, magdako gida. Imbis kay 1 million ra. Kung gihuna-huna nga damages. Dugay na damages. Dugay-dugay na. kay Kaya pila pa na eh pila pa na akong i-damages mo, bayad yun ko sa kuan, sa court, o ka ng, ano, ka filing fee. Kasi million pa akong ibayad nga filing fee, bayran na ako para lang yun, makabayad kag dako. Ay, dyan ko kuan kuan na dahil sa, ay, dyan ay, dyan ko kuan, ulit-ulita, ay, dyan ko kataw-kataw kataw kataw ilang na akong gipang breakdown sa imuha, kay,